Kita mo doon, oh. Dito na yung ano, Little Hawaii. Ang ganda.
Found a way out. I knew you could.
Ang
Out of this town, our own neighborhood.
lalakad ako sana.
You found a way out.
Sobrang init.
Now I'm here waiting by the phone.
Pero ang ganda na nga dito. Tubig nila. Linaw yun. Tirik na tirik yung araw, oh. Yun. <laughs> Nandito na ako, men. Woo! Mamaya na lang ulit. Pagdating. Pupunta pala ako ngayon dito sa ano, sa parting north ng Siargao. Nangate, tagal-tagal akong di nakapag-ride, di nakagala. Yung pupuntahan ko pala eh, kainan siya. Kainan siya na may ano, overlooking. Part siya ng Burgos. Burgos yata yun eh. Basta madaanan natin yung ano, Little Hawaii ng Siargao. Dito, kakaliwa tayo dito. Uy, high tide. Time check, 12:18 na. Hindi pa ako nagtatanghalian eh. Ganda nito eh, no? Pasyo. Pasyo, patio. Lakas niya rin sa ahonan eh. Ang ganda na view dito. Oh, ganda! Ito yung tinatawag nilang Pacifico. Barangay Pacifico yata eh. Ano? Daming tao rin dito. May mga ano na. Tawag ito. May mga payong-payong. <laughs> Pero maganda dyan. Maganda yung spot dyan. Kung magtutour ka dito sa Siargao, maganda punta dito sa north. Sa north ng Siargao, madami nga dito eh. Magandang beach.
Tapos ang kagandahan pa, hindi siya crowded. Hindi kagaya dun sa part ng General Luna doon. Malinaw, maraming ano, maraming tao. Diyan sa Pilar, Magpupungko. Surf spot. Magandang daan dito. Hello. <laughs> May ATV pa. Saktong-sakto yung alis ko ngayon ah. Hindi mainit. Makulimlim. Ito maganda rin dito. Maganda dito pag hapon. Welcome to Burgos. Payapa ng kalsada eh. <laughs> Wala akong kasabayan ng putik. <laughs> Sabagay, tanghali rin kasi. Maganda rin dito. Oh. Beach. May mga nagpipiknik. Ano, Secret Mountain View. Daan, punta nga tayo dyan. Secret Mountain View. Daan lang tayo dyan. Kaso pababa. Sobrang pababa eh. Try lang natin dito. Ito. 5 minutes to walk. Overlooking. Welcome to Secret Mountain View. This way. <laughs> Ang hirap umakyat. <laughs> Kakahingal.
Ay! <laughs> Aray ka. Ay. This way daw. Hingal na ako. Welcome to Secret Mountain View. Walang entrance dito. Ay. May entrance pala. Kakasabi ko lang. Kala ko walang entrance. May nagbabantay pala dito sa taas. <laughs> May nag-aabang yan, oh. Ooh. Kita mo doon, oh. Ooh. Kita mo dito yung mga dumadaan, eh, oh. <laughs> Na-amaze, eh. Ang ganda doon, oh. Whew. Bye. <laughs> Photo bomber ako, eh. <laughs> Dito na yung ano, Little Hawaii. Yan, oh. Uy. Gende. Ang gende. Paghapon dito, marami na ring tao dito paghapon, eh.
Dito may mga nagtitinda na rin. Pero konti lang, mga ngilan-ngilan lang. Parang apat sila, tatlo. Maganda tumambay dyan paghapon. Dito na, malapit na yon. Destinasyon natin. Saan na yon? Ano? Dito na yata. Maliit, maliit lang kasi yung karatula nun eh. Saan na yun? Ayun. Ayun o. Ano, North Dirty Kitchen. Dito tayo. Pasok tayo dito. Ano, North Dirty Kitchen. Dirty dito ah. Huh! Init. Tangin. Akyatan na naman ah. Puro akyatan yung mga pinuntahan ko ngayon. Init. Hello. Ah, ano? Oh, wala kayong mga negative. Wala silang ano. Tawag ito, walang mga pagkain. Kasi Labor Day, wala silang ano. Walang trabahador. Walang magluluto siguro. Pero maganda yung view dito yun. Overlooking rin siya. Kita mo din yung dagat. Nag-order na lang ako ng ano, iced tea. <laughs> Sayang rin kasi inakyat ko dito eh. So next time na lang siguro. Init. Pawis na pawis ako. Grabe yung pawis ko.
Next time, bali hanap ako ng ano, launa, di pa ako kumakain. Hanap ako ng ibang kainan siguro. Oh, mamaya na lang ulit. Negative. <laughs> Malas naman. Walang ano. Wala silang available na mga pagkain. <laughs> Babalik ako ngayon dito sa ano, sa dinaanan ko. May nakita akong ano eh, kainan dito. Init ah. Pila order na dyan direte?
Ini 80. Thank you. Take care. Jerry Pancit is 40 pesos, sir. The dumpling, siomai 3 and gulay 20, 840. 40 more.
Inirakan siguro. Pesta pala dito sa Alegria. Na. At pala dito ako na kumain, nakipesta. <laughs> What's this? Welcome to Florentino Das Landmark. Masayay Beach and Surfing Spot. Wala, pasok na tayo dito. Opya, hello. Oh, grabing curve. Ang ano ng daan dito? One way. <laughs> Uy, maganda rin spot dito. One way. Sikip ng daan dito. Ay, manukan naman yata yan. Ah, dito. Ah, maganda rin dito. Tahimik.
Aray ko, init. Ang init naman pala <laughs> ngayon. Dito ako sa may, basta may nadaanan ako dito. Das Monument ba yun? Dito sa Tangbo na to eh. Explore natin yung north ng Siargao. Ang ganda rin dito. May mga tao rin dun. Kaso ang init. Grabing init. So pagkatapos ko siguro dito, punta ako dun sa ano, Tangbo Beach ba yun? May ano kaya dito? Hagukan. Hagukan dive spot. Pwede lang pumasok dito. Hagukan. Saan kayo papasok dito? Tangbo surfing spot. Hagukan. This way. Dito. Ah, dito na siguro. Pwede pala motor dito. Motorcycle. Pwede ang motorcycle. Saan tayo? Tayo. Andito na pala ako sa ano, Tangbo Beach. Oh, lalakad ako sa ano. Sobrang init. <laughs> Pero ang ganda na nga dito. Tubig nila. Linaw yo. Naku, ay, lumubog yung paa. Malinaw yo. Ah, kakaakit maligo. Sarap maligo ah. Linaw talaga ng tubig oh. Ito.
Sobrang init. Anong oras na ba ngayon? 2:50. <laughs> Ah, tirik na tirik yung araw, oh. Ah, may naliligo dun, oh. Pero maganda dito, ah. Maganda dito. Oh, init. Tiis. Para makapagkala lang. Ay, ang ganda dito magpicture, oh. Ano ka ng ano, malaking bato. Ay, saan ba yung daan dito? Dito siguro. Ay, ang hirap naman pala ng daan dito. Ay, hindi dito, doon. Agi, mali pa yung dinaanan ko. <laughs> Aray ka. Saan ba dito? Yeah. Tara guys. Ang hirap. <laughs> Ang hirap ng daan. Mali pa yung dinaanan ko kanina. Oh. May helmet pa akong dala. Yeah. Aray ko. Oh. Yan. Hagukan Dive Trail Access.
Huh. Saan? Dito? Hindi mo alam eh. Ang hirap ano yun ang daan kung saan. Kasi ano, yung pwede dumaan doon sa gilid. Huh, init. Tama naman siguro itong dinadaanan ko. Huh. Ah, dito. Pag mga ilang lakad tapos wala kang signage na nakita, mali yung daan mo. <laughs> Katulad dyan, oh. Oh. Tama yung daan ko. Aray ko, tamis. Dapat iniwan ko yung ano ko dun, helmet. Ay, mali yata tong daan ko. Ay, doon, tama. Kasi may karatula dito. Huh, init. Ano? Karatula, signage, hiking. Ang init, grabe. Dapat worth it to. Worth it na makita. Worth it. Dapat worth it to. Yan o. Signage. <laughs> Halika. Huh. Init. Kaya tagaktak yung pawis ko. Signage. Pag walang signage, maliligaw ka talaga dito. Puros mga ano ah, yung mga pinuntahan ko, puro lakarin.
Dito. Signage. Yeah. Yeah. Oh, edit. Ano? Dito na siguro. Iwan ko tong helmet dito. Oh.
You found a way out. I knew you could. Out of this town, our old neighborhood. You found a way out.
Yun. <laughs> Andito na ako, men.
The phone.
Woo. Hagukan dive. Merong ano dun, oh. Kakatakot yung bato dito.
You say it's pretty, but you miss it.
Oh, init. Mali yung punta. <laughs> Dapat mga hapon or umaga. Pero ang ganda dito, oh. Lalim siguro yun. Kakatakot. Eh.
Sobrang init. Papahinga muna siguro ako dito. Ito na yung last stop ko. Sa Tangbo. Pinuntahan ko yung Hagukan Dive. Kapagod. Mahirap yung daan pero okay lang din naman. Kayang-kaya lang. Naghubad na ako <laughs> kasi sobrang pawis ko. Nakapagod. Papahinga lang ako dito mamaya konti. Para ano, magti 3:30 na rin eh. Oh, sarap ng hangin. So yun, hanggang dito na lang. Bye bye.